So, ayan, maglalaba ako ng mga medyas. So, may nagsabi sa akin na ang gamitin ko daw is yung sabong pampaligo or sabong mabango. So, try natin, tingnan natin kung mawawala siya talaga.
Sabong mabango lang.
O, after mahaba-habang kuskusan, ayan, nawala nga yung mantsa at saka mas madali siyang tanggalin. Kaya ayan, subukan nyo na din. Kahit anong sabong pampaligo, pwede. Ayan, hindi ko po yan nilagyan ng Zonrox or ng Clorox. Yung purong sabon lang po na pangpaligo yung ginamit ko dyan. So, yun lang. Thank you for watching. God bless you all.